Sa huling araw ng kanilang concert, sinorpresa ng Nation's girl group na BINI ang kanilang mga fans matapos i-anunsyo na magkakaroon sila ng concert sa Araneta Coliseum. Maraming mga fans ang natuwa at naging excited sa anunsyo na ito na mangyayari na sa October 4 ngayong taon.
Wow, galing. Wow. Power that she holds.
Matatandaang nang inanunsyo noon na magkakaroon ng concert ang BINI sa New Frontier Theater ay marami ang natuwa dahil sa wakas ay magkakaroon na ng first major solo concert ang nasabing girl group. Pero may halong lungkot dahil ayon sa iba ay hindi sapat ang venue na ito para sa lahat ng mga Blooms na gustong makapunta rito. Dahil sa naging sobrang kasikatan ng BINI, napakabilis ma-sold out ng ticket nila. At dahil dito, ang 2 araw sana na concert nila ay na-extend at naging 3 araw. Tila ba hindi pa rin ito sapat dahil ilang oras lang ang lumipas ay sold out na naman ang ticket at marami pa rin ang hindi nakapasok. Kaya naman sigaw ng mga Blooms noon, ilipat sana ang concert ng BINI sa Araneta para mas marami ang mabigyan ng pagkakataon na mapanood sila. At hindi nga sila binigo ng management dahil sa wakas ay lilipat na sila sa Araneta Coliseum at marami ang nag-aabang sa second concert nilang ito. Ano ang masasabi niyo rito?